Kaya pala. Oo, walang ginawang masama yung taong yun. Pero hindi niya alam na pwede palang makasama yung pagiging mabait niya sa'yo. Ngayon nagagalit ka pag di mo nakukuha ang gusto mo.
Tinanggap kita dahil naawa ko sa'yong mag-isa ka sa mundong to. Tapos ka na ba?
Kung naaawa ka sa akin dahil mag-isa ako sa mundong to, bakit sobrang sama mo pagdating sa sariling pamilya mo? Marami ka nang pinagsisisihan. Hihintayin mo pa bang mawala sa'yo ang lahat bago ka magsisi ulit? Paano kung huling pagkakataon na yun? Bakit? Mababalik mo ba yung mga nasayang ng panahon?
Tama na! Binato mo ako?
Oo, bakit?
Ikaw! Buset!
Kulit mo. Ano ba? Tama na. Tama na, tama na. Bati na tayo, ha? Ang kulit mo!
Bitiwan mo ako!
Hindi, ikaw ang bumitaw!
Ah, ang sakit ah!
Hindi pwedeng tumaas ang blood pressure mo. Sabay tayong bumitaw, okay?
Okay.
Sige. 1, 2, 3.
Sisante ka na!
Talaga! Sawa-sawa na rin ako rito eh! Ang tanga ko para maniwalang magbabago ka pa. Wala ka nang pag-asa, wala ka pang silbi, ang sama mo pa! Mas masahol ka pa pala sa talakera eh! Napakawalang puso mo, babae ka! Ah, grabe ka!